Welcome back sa YouTube channel, no, mga ka-experience, no. Ito ang nasira nito, yung aux fan niya, no. Tapos sa aircon na rin yung kasama na dual siya. So umaandar siya, mahina, gumaganon lang. So yun, nag-decide akong baklasin siya, check upin yung loob niya. So ito yung loob niya mga ka-experience. Ito yung holder niya. Nakalimutan ko lang yung video, pero ito yung mga carbon niya. Ito. Ayan, kita nyo naman kakulay niya. Ayan ang kakulay niya. So pinutol ko, naubos na pala yung carbon niya. Ayan. Ito yung motor niya. Ayan, flashlightin lang natin siya. Madilim. Ayan. Ayan yung rotor niya. Ayan. Mirage, no? So gagawin natin siya mga ka-experience. Ngayon nakakuha ko ng mga carbon. Mga surplus lang po sila. Yan, sa mga dati, ayan yung mga dati. Kumuha pa ako ng mga carbon dyan, ito. So itatransfer lang natin dito. Kasi yung nabibili mga ka-experience, halimbawa yung ganito sa carbon ng alternator ito. Carbon to ng alternator, no? So ito, yung wire niya mas maliit, mas manipis siya kumpara mo dito. Yan, mas mataba po tong original na carbon. Yan. Yan, ito manipis lang po. Ganito lang ginalagay mga pang-carbon na alternator. Ngayon kumuha ko sa surplus na mga aux fan, yung mga pinipiyesa-piyesa ko, yan. Yan, mga dual po yung mga yan, mga dual siya. So ikakabit na natin dito mga ka-experience. Hinangin natin siya. Tapos lilinisin natin tong carbon kasi medyo madumi. Tapos ilalagay na po natin, no. Yan, nagkakaganon. Ang senyalis na sira ng blower mo, yung aircon humihina, tapos patay sindi, tapos yung temperature mo, tumataas yung temp mo, pero ito warning lights lang siya, blue, green, red, ganun lang siya. Yung blue malamig, yung red po yung high temp na siya, no. So yun mga ka-experience, gagawin lang muna natin to. Ito, hinangin natin, transfer na natin yung mga carbon na nakuha ko sa dating mga aux fan. Yan, ito lilinisin natin po ito mga ka-experience. Yan.
Ayan po mga ka-experience, nahinang na po natin sila. Napalitan na natin ng carbon. Ayan na po yung mga carbon niya. Ayan, original po yung carbon niya. Ang galing po sa mga spare na mga uxfan, no? Tapos ito naman yung dinamo niya, nilinis ko na, in-spray ko na siya ng hangin, no? Tapos niliya ko na yung dadaanan ng carbon. Ayan na po siya. So wala naman tama yung commutator niya. Maayos pa naman siya, ayan, no? Kintab pa, no? So yan, tapos siya, nalinisin na lang natin ng sabon na may tubig, no? So yan mga ka-experience, i-assemble ko muna siya mga ka-experience, no? Yan, assemble na natin siya mga ka-experience, no? So ganito lang, hanapin lang natin yung, so yan, kailangan lang natin siyang ganyanin. Isa-isay na natin siya papasok pa ganon. Testing natin ulit kung gagalaw siya. Ayun, gumalaw siya. Fix na natin siya. Fix na natin siya mga ka-experience. Ayan. Yun. Nakapix na siya. Ayan, hanapin ko lang yung takip niya. Ito. Ito yung takip niya. Sobrang marami na siyang carbon. So, spray ko lang. Ito. Yan, ilalagay na natin siya. Yun. Ay, hindi siya pumasok. Bawasan natin yung grasa. Kalapat naman siya. Yung grasa sumobra. Dapat tama lang siya. Ayan. Tataklob mo lang siyang ganon. Yan. Tapos, ipipix mo lang siyang paganto. Yan.
Ayan. So, nakapix na siya. Ayan. Umiikot naman siya. So, yan. Nalinisin natin mga uxfan bago natin siya, ano. Ito. Masyado na madumi yung LC niya.
Ano na?
Yan mga ka-experience, nilinis ko na rin to, no. Yan, medyo pumuti siya. Hindi katulad kanina, medyo maitim, no. Yan, so ikakabit na lang natin siya, mga ka-experience. Ayan. Patay mo muna.
Ha?
Patay mo muna.
Ha?
Patay mo.
Patay ko na?
Yan po mga ka-experience, okay na siya, no. Yan. Ito na siya, nalinis na natin. So ikakabit na natin mga ka-experience dito sa garage. Ayan. Yan, meron siyang guide dito siya. Yung tornilyo sa ibabaw din siya. Ayan.
Yun mga ka-experience, itapos na natin siyang ikabit, no. So hintayin lang natin yung coolant na idadagdag dito. Tapos papaandarin na natin siya mga ka-experience, no. So yun, ang sakit nito, mahina ang aircon niya, no. Tapos parang nanginginig yung makina niya, no. Dahil nga nag-high temp yung compressor, no. Tapos hindi nila maramdaman yung lamig. Meron, minsan wala, ganon. So pag tumakbo siguro meron, pagka traffic wala. Ganon ang nagiging ano niya. Tapos yung hose niya, ito, itong radiator, pag pisilin mo, no, sobrang tigas. Itong hose na to, pagkaanin mo, sobrang tigas to, pag pinisil mo. Yun ang palatandaan na hindi gumagana yung blower mo, no. So yun mga ka-experience, hintay lang natin yung coolant niya. Tapos yan, papaandarin na po natin siya mga ka-experience mamaya-maya. So yun mga ka-experience, ha.
Ayun yung mga ka-experience.
Yan na mga ka-experience, dumating na yung coolant natin, no. Yan, so dadagdagan natin siya.
Kulay green.
Ayun. So puno na siya. Napuno na. So yung iba dito natin siya ilagay, no. Yan. Yan, dito natin siya ilagay yung coolant.
Yan. Mamaya siguro. So, tatakpan na natin siya mga ka-experience. Yan. So, susubukan natin siyang ano, paandarin. No? Yan.
Push button, Jo. Push button.
Apak pa rin ito, no?
Oo. Push button.
Bawat isang hawak, 100.
Yan. Magana mo yung blower? Eto. Magana na yung blower niya, mga ka-experience. Ayan, no? Ang lakas ng ano, ng lakas ng hangin niya, no? Ayan, balik sa original. Yan. Check natin yung aircon niya kung kulang ng freon or dapat to magtutubig to, no? Magtutubig dapat siya mga ka-experience yan. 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 Ito nagpapagawa yung kaibigan natin, no? Yan, kaysa bibili siya ng blower, napakamahal. Kaya pinalitan lang namin ng carbon mga ka-experience. No? Yan. So yun, okay na siya. I-check na lang natin yung lamig ng aircon niya kung okay siya. <clears throat> Tingnan mo na lang yung lamig mo doon bro kung okay siya. Yan. Sa gusto magpagawa, no? Yan, dito lang po kami sa road ng Mexico. Exit to papuntang Angeles City, no? Yan. Dito lang po kami sa Cutud, no? Kabilaan kasing daanan nito. Kabilaan daanan yan, Mexico. Ito yung papuntang Angeles, no? Yan. Check natin yung lamig niya kung okay, ano? Okay, dadagdagan pa natin, hindi na. Ha? <laughs> Dagdagan natin?
Yung gauge niya.
Ah, check natin. Pero na gano'n na siya, nagtubig na siya ngayon. Dati wala, ano. <laughs> Gusto mo ba magpakita sa video? <laughs> Bawal eh. <laughs> Ayan. May moist na siya. Malamig na siya. Nagtubig siya, oh. Nagtubig siya.
Malamig na nga sa loob eh.
Oh. Hey, nagtubig na siya mga ka-experience, oh. Oh. Namasa na siya yung tubo niya. No?
Ano na tatagal, okay na muna. Malamig naman eh.
Oh, pwede naman. Lamig eh.
Malamig naman eh.
Kaya sabi ko nga sa'yo, yung blower ang may problema.
Pan. Pan.
Kaya ano, kaya ayaw lumamig.
Oh, pagka nawala yung lamig nila, saka ko na patik yung
Oo, kaya nga nag-high pressure siya kasi nga wala si blower. Oh, na-high blood ako, sabi niya.
Oo, tama.
Off muna, off muna. <laughs>
Muna, oo.
Kasi pagka hindi niya in-off si makina, ang kawawa, masyadong mabigat na.
Oo.
Or yung mga hose niya pwedeng sumabog sa mga aircon. No? <laughs> O, tingnan mo bro. Tumitigas ba yan? Hindi na, di ba?
Hindi na, hindi na, hindi na.
Oh, di ba? Dati dinala mo, ang tigas-tigas niyan.
Okay.
<laughs> Ayan. Okay na yung lamig niya, ayan, oh. Kita niyo naman na nagtutubig na yan, oh. Nagmo-moist na siya. Lamig sa loob to sigurado kasi yung moist niya, oh.
Oo, malamig yan, malamig.
Oo. Niya. Yan, oh. Malamig siya mga ka-experience. Ay, loob ng Mirage niya, no? Oh, lamig. Mainit ang panahon niya pero lamig, ano?
Oo, malamig.
Lidang. Ayan, mag-dual cam lang tayo. Nakapatay pala siya. Yan mga ka-experience, tapos na po tayo sa video na to. Bago tayo umalis sa YouTube channel natin mga ka-experience, huwag niyo po akong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, share na rin mga ka-experience, no. Ang sakit po ng Mirage na to, yung aux fan niya hindi gumagana. Palatandaan nun, hindi lumalamig yung aircon, no? Yan, nag-high temp yung gauge ng compressor. Kaya hindi siya gumagana mga ka-experience, no? So yun, sa gusto magpagawa, no, punta lang kayo dito sa Cutud, no? Sa Angeles City, no? Yan, maraming maraming salamat po mga ka-experience.